Wala namang problema kung gusto nyong magpalit-palit ng oil kada change oil. As long na pasok yan sa recommended na viscosity para sa inyong sasakyan. Yung viscosity na yan, makikita nyo yan sa owner's manual at may range naman yan. Kumbaga, ang idea dito, pwede naman kayong magpalit-palit. Halimbawa, ngayon, uh, naka-mineral ka, next change oil mo, polysynthetic. Then pwede mong ibalik ulit sa mineral. Or halimbawa, itong brand ka ngayon, next change oil mo, ibang brand naman. Okay lang yun. As long na pasok yan do sa recommended na viscosity ng inyong kotse. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon, meron tayong na-receive na question. Okay lang daw bang magbago ng brand ng oil o ng engine oil, no? Well, walang problema doon. Okay lang yon, no? Ang pinaka dapat nating tingnan dito is yung viscosity. Normally, makikita mo yan dyan. Halimbawa, meron, meron, meron kang makikita dun sa owner's manual, five W thirty. So, or hanggang ano, halimbawa, uh, five W something ganon. May number pang iba. Okay lang yon. Basta pasok na siya dun sa range, walang problema yan. So, ang pinaka tatandaan lang natin dyan is yung viscosity, no? So ngayon, kung halimbawa, ngayong, ngayong month, o ngayong change oil mo, naka-mineral ka. Next change oil mo, polysynthetic. Gusto mong ibalik sa mineral, okay lang yun. Wala kang, walang problema doon. Or, nagbago ka ng brand, okay lang din yun. Ako personally, ano, di ba, normally, pag nagpa-change oil tayo sa kasa, sabihin natin may natitirang oil dyan, at binabalik naman sa atin yan. At uh, may mga naipon ako. I think nakaipon ako ng two and a half liter. Then, uh, nag-change oil ako. So, uh, medyo kapos yung two and a half liter. So, dinagdagan ko ng ibang brand. Okay lang yun. Way back then, marami ako nung naipon na fully synthetic. So, ginawa ko, bumili na lang ako ng isang litro pang fully synthetic. So, pinag-combine ko. Okay lang din yun. Minsan pa, may pagkakataon pa nga na uh, halimbawa, dalawang litrong mineral, isang fully synthetic. Pero ang reminders ko, no, pag ganun yung gagawin ninyo, magko-combine kayo ng oil na magkaiba, na kung mineral or fully synthetic, ang susundin yung interval is yung mas mababa. Okay, yung pang mineral. So kung yung mineral is ideal five thousand kilometers, yun yung sundin yung interval. Huwag yung susundin yung pang fully synthetic kasi kawawa naman yung sasakyan ninyo, no? Uh, mas ideal yon kung ano yung ano, ano yung mas mababa, yun yung susundin ninyo. O halimbawa, uh, gusto nyo, naka full synthetic kayo, okay lang yun. Walang problema doon. Ang pinakamahalaga is palitan nyo on time, hindi peke yung oil na ilalagay ninyo at uh, pasok sa recommended viscosity ng inyong engine. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.